Magchat-cha man ta
Nananawagan si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ginanap na hakbang ng Maisug Prayer Rally sa Cebu City noong linggo na suportahan ng mga Sugbuanon si Vice President Sara Duterte sakaling tumakbo ito sa anumang posisyon sa susunod na eleksyon.
unsa ang pinaagi People's Initiative, uh, constituent uh, body sa Congress. So si Inday ba atong pangaidyong paalas? Di man siguro ihatag sa Ginoo, pero og ihatag, magpasalamat ng mga Bisaya. Mga duha na pod ka Duterte.
Hindi diretsahang inihayag ng dating Pangulo pero nagpahiwatig ito sa posibleng takbuhan ni V P Inday. Anya sa kanyang tatlong anak na nasa politika ngayon, si Vice President Sara Duterte ang posibleng tumakbo sa susunod na national elections.
Manang usa si Inday ra may nakakapot og medyo taas gyud. Nanay pa paton na to ang unsay ihatag sa Dios. Kung unsay ihatag sa Dios, dawato nato unya. Tama, tabangin ninyo kay Bisaya man. We can't really change anything there for as long as there is no vested interest.
Samantala, nagsalita naman ang dating Pangulo sa gitna ng mainit na usapin sa isinusulong na charter change. Ani Duterte, pabor siya rito hanggat hindi magagamit sa interes ng mga kasalukuyang nakaupo sa administrasyon kabilang si Pangulong Bongbong Marcos.
Okay ko og, uh, as long as it is not intended to benefit the incumbent. Buot pasabot, si Marcos kutob ra diya sa one term, six years. Ug i-amend niyang constitution, join him and I will operate with him. But dili na applicable sa iya. Because og iyang i-amend ang constitution para makadagan siya usab, mao na na'y problema. So he was elected under the constitution for one term for six years. So be it. Diya karakutob. Niya ako, kay niya maning proposal nga i-amend ang constitution. Okay ko. Wala problema. There's really no problem. You do not have to convince him of anything. Except that it should not be a right for those who are incumbents, including the president.
Ang hakbang ng Maisug Prayer Rally ay unang isinagawa sa Davao City bilang panawagan na itigil ang umano'y pamumudmod ng pera ng taong bayan kapalit ang perma para sa People's Initiative.